Tuloy ang plano natin, ah. Ito pala ang tinatago nilang sekreto.
Isang anonymous caller ang nagtip tungkol sa unregistered firearms.
Kill the competition. O baka ikaw ang mamatay.
She just declared war.
Tuloy ang plano, ito nga ang sinabi nito ni Lavender Fields kay Agent Zandro Fernandez matapos nga nilang makita ang mga iligal na gawain ng mga Benavides. Nagkaroon nga ng labanan sa naturang South Pier at dito talaga namang nagpakita ng husay at galing itong sina Zandro, Eric, maging si Jasmine Flores or si Lavender Fields. Sinabi niya dito na tuloy ang plano, tuloy ang planong pagsisiwalat ng mga iligal na gawain ng naturang pamilya. Kaya naman kaagad nga na may isa sa kanilang nagtimbre sa mga kapulisan na naging dahilan kung bakit lahat nga ay nakumpiska ang naturang mga barel, yung mga iligal na ibinebenta nito ni na Iris. Dahil dyan, sumisigaw nga sa matinding galit itong si Iris sa ngayon. Lalo tigit na na alam niya ang nagsumbong sa mga otoridad ay si Jasmine Flores. Maliban pa dyan, nakatanggap nga rin ng tawag itong si Iris mula naman kay Tyrone. Nais ngayon ni Tyrone na muling magbalik sa buhay ni Iris. Nais niya itong makita at makausap dahil napakarami niya umanong nais sabihin dito. Subalit si Mr. Vito Benavides ay ganoon na nga lamang ang pagtutol na muli ay bumalik sa buhay ni Iris si Tyrone De Vera. Hinding-hindi niya umano ito mapapayagan. Maging ang morgue umano ay baka hindi na doon pa umabot ang or itong si Tyrone dahil hindi niya alam kung ano ang maaari niyang gawin sa oras na muling mag-cross ang kanilang mga landas. Mula naman kay Aster Fields, masaya nga ito ngayon dahil sa nakikita na niya na unti-unting nalalantad ang mga kawalanghiyaan, ang mga iligal na gawain ng pamilya Benavides. Naniniwala kasi itong si Aster Fields na may kinalaman si Vito sa pagkawala ng kanyang anak.